Sino nga ba ang mag-aakala na ang dating maliit na pwesto at chicken neck ang tinda ay may sariling restaurant at open for franchise na?
Paano ba namin masusustain yung income namin? Tsaka may mga rent kasi binabayaran, so may mga responsibilities kami like bills. So naisip namin, since parehas kaming marunong magluto, parehas kaming nasa food industry, alam namin yung kalakaran, naisip namin na magbenta ng ah, pagkain na masarap, pero syempre patok sa masa. Parang gano'n.
Nag-start kami sa one kilo. Ang una namin binenta is chicken neck.
Panimula namin, so chicken neck, flavored chicken neck pa po kami noon. Hanggang sa nagustuhan nyo ng mga kapitbahay, yung within the vicinity lang po ng mga kapitbahay namin. And nag-add kami ng chicken wings. Ayun, dun po siya nag-start.
Sa kagustuhang lumawak ang kanilang negosyo, sinubukan nina Everly at Marcelino na lumahok sa POP Q C Bazaar sa Quezon City Hall noong twenty twenty-three.
Yung POP Q C, naging start po namin yun para ah, ma- makapag-open ng mga bazaars. So siya yung naging training ground po namin. Si unang-una po kasi naging bazaar namin na malaki talaga is yung sa City Hall. So yung maraming customer. So doon, naging training ground siya ng staff namin, namin kung ano yung paano mag-open ng isang kiosk, o na maliit na kiosk, tsaka ng bazaar. Tapos after nun, naging madali na sa amin magsali, sumali sa mga bazaar.
Ngayon, meron na kaming store na nakasalamin na, na naka-aircon na, na parang dati sa labas na ng bahay, ngayon meron na kaming pang twenty-four seating capacity.
Gaya nina Everly at Marcelino, determinado rin si Manilyn Tanyega na magtagumpay sa kanyang negosyo. Ang Helping Bayong ay hindi lamang nagdadala ng kabuhayan sa kanyang pamilya, kundi nagbibigay rin ng pag-asa sa mga kapwa niyang kababaihan.
Nung pandemic po, twenty twenty-one, ah, nakita ko yung dalawang <laughs> klase ng kahirapan. Lalo na yung mental health problem ng mga nanay, ng mga kababaihan na paano na yung bukas, parang, parang ano, parang huminto yung mundo para sa amin. Dito po kasi sa community namin, marami pong gumagawa ng bayong. Yung mga normal weave lang po na binibenta sa palengke, gano'n. Nung lumabas ako at nakita ko yung kalagayan din ng mga, ah, ng mga members namin sa community, lalong-lalo na yung mga nanay, nakita namin yung kawalan ng pag-asa nila. Na, na, naisipan ko na magturo sa kanila dahil madalas naman kami nagagathering bago pa yung pandemic para lang maibsan lang yung pangamba nila, yung kalungkutan nila, malibang sila sa ibang bagay.
Nagsimulang sumali si Manilyn sa POP Q C dahil sa nakita niyang Facebook post ng Q C S B C D P O noong twenty twenty-three.
Ah, nag-scroll ako, nakita ko yung Q C S B C D P O po na nagana ng yung may mga unique products, kung meron ka, ganyan. Tapos parang na, kumuha talaga siya ng attention ko. So tinry ko yon, mag-send ako ng iba't ibang unique products na gawa ko sa Helping Bayong. At mga tatlong araw, nag-message sila sa akin na ganito, na invited ako sa isang Mother's Day Bazaar. Yun yung simula ng unang naging bahagi po ako ng ano, P O P Q C. Dahil din po sa P O P Q C, sa pag-invite nila sa amin sa National Arts and Crafts, nakita po kami ng kultura. So yung kultura na yon, last year, November, nag-email po sa amin na gusto nilang mag-produce kami ng products namin sa mga pwesto nila. So yun po yung pinaka big blessing namin sa Helping Bayong na inaantay namin para talaga magpatuloy pa kami ng gusto at mas marami pang matulungan ng mga nanay at mga kababaihan.
Isa pang natulungan ng programang P O P Q C sina Precious at Den Siriaco na may-ari ng A C Chicken Pastil.
Nag-start si A C Chicken Pastil, una po year twenty twenty, pandemic po yon. Tapos uh, pares kaming nawala ng work ng husband ko. So naisipan naming magnegosyo sa bahay ng chicken pastil po. Tapos nag-start po kami sa dahon lang, then ayan po, dire-diretso na hanggang ngayon.
Tapos distribute natin sa iba. At the same time, uh, ulam on the go na kasi siya. So naisip namin na baka magustuhan ng mga ng masa. So yun, awa ng Diyos, nag-click po siya. Hanggang sa na-discover po kami ng P O P Q C, dahil nga po meron pong isang post na uh, P O P Q C o S B C D P O po ay naghahanap po ng merchant. Year November, ano po yun?
twenty twenty-two.
twenty-two. Naghahanap sila ng merchant. So yun po, nag-try lang po kami, nag-send ng pagkain. Sobrang laking opportunity na isa po kami sa napasama doon. Uh, regarding nga po dun sa mga uh, seminars, for example po yung food handling, same time po yung paano po magpa-register sa F D A, kung paano po yung tamang proseso, kung paano po yung mga hakbang na dapat mong gawin pag nagsisimula ka ng negosyo.
Nag-start talaga kay P O P Q C lahat kung paano nakilala yung pastil. Kasi syempre nung una sa bahay lang kami, mga kapitbahay lang yung nakakakilala. Ngayon nakarating na sa iba't ibang lugar, sa probinsya, sa ibang bansa, dahil nga po sa tulong ng Bazaar, P O P Q C, yun nga po yung pangarap namin na maliit na bahay, natupad po talaga.
Yes po, yes. Sobrang sarap po talaga sa feeling na isa po kami sa napili nila na hindi po lubos namin nakalain na sa isang click lang namin, isang pag-send lang namin, eto na, nagbago na lahat.
Oo.
Biglang nag-flip po yung buhay namin na galing sa walang-wala, pares walang trabaho, hirap, mahirap mamuhay, pandemic. Biglang isang click lang, isang send lang, Boom! Ayun na po, bumaligtad ng lahat-lahat po. So sobrang sarap po.
Masarap sa pakiramdam.
Sa pakiramdam na lahat ng gusto namin, kahit papaano nabibigay po namin sa mga anak namin.
So yung P O P Q C actually nag-start nung twenty nineteen pa when we started, but it had to stop dahil sa pandemic. So um, na-revive siya nung twenty twenty-two at doon po kami nag-start na mag-engage po talaga ng ating mga micro-entrepreneurs po dito sa Quezon City. So nag-start po kami mag-bazaar um, dito sa City Hall, sa Circle at sa mga iba't ibang malls po sa Quezon City.
Sa bawat bazaar at trade fair ng P O P Q C, iba-ibang produkto na gawa sa lungsod ang ibinibida.
Kaya ang gusto po namin or ang vision po namin ni Mayor ay balang araw may mga milyonaryo at mga <laughs> tycoon po ang mabubuo po mula po sa ating maliit na pool ng mga entrepreneurs at galing po yan sa Quezon City. And we were not voted uh, most business friendly for no reason. Tayo po ay naging most business friendly L G U in twenty twenty-three and hopefully po sa susunod po na mga taon ay patuloy po tayo maging most business friendly po.
Bukod sa libreng market access sa mga P O P Q C bazaars, may iba pang benepisyo para sa mga miyembro ng P O P Q C tulad ng trainings at seminars para lalong mahasa ang kanilang kakayahan sa pagnenegosyo.
So tatlo po ang pinaka na-offer po namin sa P O P Q C. Number one, it's priority sa aming mga trade fairs and bazaars. So pag meron kaming, let's say, may holiday, like Quezon City Day Bazaar, sila yung unang makakakuha ng notification na, uy, may pwede kayo mag-sign up. Kasi usually curated din kasi yung aming mga bazaar. So kung sino yung mag-sign up, doon na namin pipiliin. Second is priority to our pangkabuhayan Q C as well. So kung hindi pa po sila nakapag-avail ng pangkabuhayan, pwede po sila mag-avail din ng pangkabuhayan as micro-entrepreneurs. And yung third ay access and priority to our training. So meron po kaming training calendar na ino-offer for the whole entire year. Sila po yung una din nakakapag-sign up para po may dagdag kaalaman po sila sa pagnenegosyo.
Ginagabayan pa ang entrepreneurs ng mga partner agencies ng Quezon City Government tungkol sa proseso ng pagnenegosyo.
So iba't iba po ang mga partners po natin for our training. So we partner of course with national government agencies like D T I, D O S T. Uh, meron din po tayong private partners sa P C C I naman or Phil-, Philippine Chamber of Commerce and Industry Quezon City. Sila po ay katuwang natin sa mga trainings po na palagi po nating binibigay. At mga iba't ibang mga private companies din po, like yung mga financial companies at mga N G Os din po na tumutulong po sa atin para po mag-train po sa ating mga micro-entrepreneurs.
Sina Everly, Marcelino, Manilyn, Precious at Den ang patunay na makakamit ang tagumpay basta't tuloy-tuloy ang pagsisikap at may P O P Q C na umaalalay. Sa bawat produktong tampok sa P O P Q C, nakatatak ang kwento ng determinasyon, talento at pagkamalikhain ng entrepreneurs na QCitizens. Ikaw, meron ka bang natatanging produkto na gawang Q C? Ibida natin yan! Bisitahin ang Facebook page ng Q C S B C D P O at mag-register sa programang P O P Q C.